Kagigising ko lang. Siya nga pala guys, nagugutom ako sa naam- naaamoy ko. Mukhang may ginagawang kababalaghan yung anak ko doon sa kusina. Kanina pa, nung nakahiga ako, meron siya, meron akong naaamoy. Siguro may niluluto yung anak ko. Nung nagugutom ako sa naaamoy ko. So, mamaya titingnan ko nga. Titingnan ko mamaya kung anong niluluto niya. Nagugutom ako sa amoy eh. Kagigising ko lang, grabe. Ang aga-aga niyang magluto. So yun lang guys, mamaya isi-share ko sa inyo kung ano na naman yung ginagawa niyang kababalaghan doon sa kusina. But before that, maliligo muna ako dahil kagigising ko lang. Okay? See you later guys! So guys, katatapos ko lang maligo at ako'y nagugutom na. Ngayon, titingnan ko na doon sa kusina kung ano yung naaamoy ko. Excited na ako at nagugutom na rin talaga ako. So, samahan niyo ako ngayon guys para makita ko kung ano yung niluluto ng anak ko. Oh, nasaan na? Oy, ano yan?
Ikaw na kumuha.
Tingnan ko nga, ito ba yung niluluto mo? Uy, mukhang masarap yan ah. Parang lechon belly ba tawag rito? Ayun, naku po, mukhang natatakam na ako. Sige nga, ilabas mo na nga. Sausawan. May sausawan talaga siya.
Ano lang yan?
Masarap kaya to?
Puro dinamihan ko lang sibuyas eh.
Yan, nagugutom na ako. Kaya pala yan ang naaamoy ko kanina. Sa taas, yan pala yung lechon belly na yan. Masarap yun. Tsaka na niya ipinaibabaw. Dapat inano pala yun sa ano.
Okay na yan.
Kanina pa yan tapos.
Yun na nga na.
Ikaw na oh. So, ayan na. Mukhang malutong na malutong ah.
Saan ba lalagay yan?
Sarap niyan. Nakakagutom nga. Wow. Tamang-tama lang. Nagugutom na nga. <laughs> Nagugutom na nga ako. <laughs> Ibang klase itong magtadtad na to. Ah. Pinipicturan pa ah. Di ba may malaking ano? Maliit na naman eh. Oh!
Wow! Malaman ba yung loob?
Mm.
Anong mga laman sa loob? Yan.
Wala.
Ayun, umuusok-usok pa.
Laman lang talaga eh. Ayan, laman lang.
Ayun.
Dami ng kapal nga ng laman.
Meron tanglad sa loob?
Wala.
Ay, wala. Sabi ko na nga ba eh.
Ay, meron yata eh. Ayun, sisira.
Ayun, umuusok.
Meron.
Oo nga, meron pala. Sige nga, matry nga natin ang kanilang ano?
Ang bango.
Hiwain mo ba talaga lahat?
Anong gusto mo?
Yun lang, tama na siguro yun. Wow, crunchy. Ah, yung kanyang hiniwa. Titikman ko nga.
Dali, tabi mo to. Not bad.
Mm. Masarap nga. Ayan, kainan na. Trip lang namin to. Trip lang na ganito yung ulam namin. Ngayon. Eh. Pero parang mukhang mataba yung ano niya. Dito sa gitna. Ayan. Mukhang mataba nga. So, kain tayo guys. At ako'y nagugutom na. Kanina pa, nung nangangamoy siya, gutom na gutom na ako.
Patikim mo kay Jan.
Mamaya, sabihin ko, tumikim siya.
Tumamit ito.
Pasusubukan ko sa asawa kung pakainin ko siya. Ewan ko kung kakain siya nito. Baka masurprise siya pag natikman niya to.
Chat si Kyle.
Sino yan?
Kyle? Chat.
Hmm?
Saan yung iPhone mo?
Taas. So, ayan. Hindi na namin naubos, guys. Alam mo naman, dalawa lang kami kakain. So, ito pa ang natira.
Yan na lang ang natira. So meron pa ulit kaming ulam mamaya. Good for one day na ulam. Ayan guys, tapos na ako kumain. Hinihingal ako doon sa taba. Dahil hindi nga ako sanay taga kumain ng taba. Pero pinipilit ko dahil nga sa uh, medyo malutong din kasi yung balat niya. Tapos masarap din siya. Uh, madali akong maano, madali akong ma, tawag doon, magsawa. Yung isang hiwa nga na yun, hindi ko naubos yun. Parang naghati pa kami ng anak ko, kaya marami pang natira. Nakakaano rin kumain ng, minsan nakakatakam, di ba? Yun bang minsan lang tayo makakakain ng ganon. Pag nakakakita tayo ng may mga ganyang ulam, parang takam na takam tayo, sa amoy pa lang natatakam tayo. Kaso kapag ayan na, umpisahan mo nang kumain. Ayun na, parang nasusuya ka na. Kaya ganyan na ganyan ang nangyari sa akin kanina. Sa amoy pa lang nagugutom na ako. Tapos akala ko makakain ako ng marami, pero nung kumain ako, marami lang yata kanin ko. Pero yung ulam ko konti lang. Ayun, so yun lang guys, uh, magpe-prepare lang ako para sa uh, lakad namin. Kasi alis din kami, maya-maya alis na rin kami ng asawa ko. Okay, see you later guys. So guys, busog na rin ako at nakapagpahinga na ng konti. Ngayon, time na para pupunta kami ng asawa ko doon sa doctor appointment niya. Okay? So, yun lang guys ang na-share ko sa inyo tong araw na to. Natutuwa ako dahil uh, pinagluto ako ng anak ko. Sinurprise niya ako kahit matagal lutuin yon. At kahit papano may katuwang ako magluto rito sa bahay kapag tinanghali na ako ng gising. So yun lang guys, at least nakita nyo kung ano yung klase ng ulam namin. At hindi ko yun nagagawa dito nung ako lang mag-isa kasi tamad nga ako magluto at saka ang tagal-tagal kaya lutuin yun. Uh, parang total of four hours siyang binibake. So wala akong tiyaga sa ganun. Buti na lang yung anak ko dahil gustong-gusto niyang kumain ng ganun, bumili siya ng, kumbaga nakaready na siya. E-bake mo na lang. Kasi pag ikaw pa ang magtimpla, masyado ng matrabaho. So dito kasi may mga nabibili naman na yung mga ready to bake na. Masarap naman siya kahit hindi niya sariling gawa. Okay naman siya, walang problema. Yun nga lang sabi ko sa kanya, kung ikaw talaga mismo ang gagawa, may mailagay ka pa doon sa loob na maraming ingredients katulad ng mga mas marami pang mga tanglad at sa mga, at mga sibuyas. So mas okay pa yun. So yun lang, masarap naman siya, nag-enjoy naman akong kumain. Pinatikim ko yung asawa ko, akala niya, akala ko hindi siya kakain. Pero tumikim naman siya. Ang sabi lang niya, so-so. Ganun, pinakain namin, sabi niya, no, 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 thank you. Kasi hindi pa raw niya oras na kumain. So, ayun lang guys. Uh, sana nag-enjoy kayo sa, sa video ito.
At yung mga hindi pa pala naka-subscribe sa akin, don't forget to click the subscribe and like and hit the uh, bo uh, what do you call that? Bell button. Sorry, nagkamali na naman ako. So, thank you guys at maraming maraming salamat sa walang sawang panonood nyo. Okay? Thanks for watching guys. Mabuhay!